Ang tamang pagkuha ng sariling presyon ng dugo o blood pressure ay mahalaga sa pag-alaga ng inyong kalusugan. Nararapat lamang na maging pamilyar tayo sa wastong pagkuha ng blood pressure. Tatalakayin natin ng ilang detalye sa tamang pagkuha ng blood pressure. Kadalasang ginagawa sa klinik o ospital, maaari din kuhanin ng inyong blood pressure sa inyong sariling bahay. Kung tama ang pagkuha ng inyong sariling blood pressure, ito ay maaaring gamitin ng inyong doktor sa mainam na pag-monitor ng blood pressure ninyo. Ayon sa rekomendasyon ng American Heart Association, maaaring gamitin ang isang automatikong digital BP monitor katulad nito na may BP cuff na tama para sa inyong braso. Pangkaraniwan, madali lamang ang pagkuha ng blood pressure gamit ang isang digital BP monitor. Kailangan lamang na tama ang sukat ng BP cuff para sa inyong braso. Kung kayo ay may tanong at di sigurado sa tamang paraan ng pagkuha ng blood pressure, maaari kayong sumangguni sa inyong doktor or sa farmasiya na malapit sa inyo. Maraming bagay ang nakakaapekto sa tamang pagkuha ng blood pressure. Kung gayon, importante na sundin ang ilang panuntunan na inirerekomenda ng inyong doktor. Panoorin ninyong mabuti ang bidyong ito para sa ilang detalye sa tamang pagkuha ng blood pressure. Una, paghandaan ng pagkuha ng blood pressure. Ilang bagay na dapat ninyong tandaan. Inirerekomenda na kuhanin ang inyong blood pressure 2 beses sa isang araw, sa umaga at sa gabi. Para makuha ang tamang blood pressure, mas mabuti na ulitin ng 2 magkasunod na beses ang pagkuha ng blood pressure. Kung kayo ay umiinom ng gamot para sa inyong blood pressure, mas mabuting kuhanin ang inyong blood pressure bago ninyo inumin ang inyong gamot. Bago kayo magsimula, siguraduhin na komportable at di kayo naiihi. Kung kayo ay nag-ehersisyo, uminom ng kape, o nagsigarilyo, mainam na maghintay muna kayo ng 30 minutos bago kayo magkuha ng inyong blood pressure. Mainam na kumuha ng inyong blood pressure sa tahimik at komportableng lugar sa inyong bahay.
Pangalawa, umupo kayo sa silya at isandal ang inyong likod ng diretso. Ilapat ninyo ang dalawang paa sa sahig. Kung di maabot ng inyong paa ang sahig sa pag-upo, kumuha ng bangkito o kapareho nito para suportahan ang inyong paa habang nakaupo. Iwasan magdekwatro. Ilagay ang inyong braso na gagamitin sa pagkuha ng BP sa katabing lamesa. Siguraduhin na nakapantay sa gitna ng inyong dibdib o sa lebel ng puso ang itaas na braso. Ilagay na patihaya at ibukas ang palad ng inyong kamay para ma-relax ang inyong braso. Kung kinakailangan, itaas ang manggas ng inyong damit. Ilapat ang BP cuff sa braso sa itaas ng siko, mga 1 o 2 sentimetro mula sa gilid ng braso. Siguraduhin na di sobrang mahigpit o maluwag ang pagkakalagay ng BP cuff sa pamamagitan ng paglagay ng dalawang daliri sa loob ng BP cuff. Maghintay ng mga 5 minuto bago kayo magsimula sa pagkuha ng blood pressure. Pangatlo, mahalagang manatiling tahimik habang kumukuha ng blood pressure. Iwasan ang pakikipag-usap, panonood ng telebisyon, pagtawag sa telepono, o paggamit ng iba pang electronic devices. Ngayon, maaari ninyong simulan ang pagkuha ng inyong unang blood pressure. Matapos makuha ang BP, isulat sa inyong record book ang aktwal na BP, pati na rin ang heart rate o pulso na makikita sa digital BP monitor. Maghintay ng mga 2 minuto bago ulitin ang pagkuha ng blood pressure ninyo. Muli, isulat ang BP at heart rate reading na nakuha ninyo. Maaari kayong bigyan ng inyong doktor ng isang record book kung saan niyo pwedeng itala ang inyong blood pressure reading. Ipagpatuloy ang inyong rutinang pagkuha ng blood pressure araw-araw o depende sa rekomendasyon ng inyong doktor. Isangguni ng maagap sa inyong doktor ang inyong naitalang BP reading kung kinakailangan. Importante na ikonsidera ang mga rekomendasyon ng inyong doktor batay sa naitalang BP record niyo.
Ang pagkuha ng sariling BP ay malaking bagay sa inyong doktor upang lubos na maintindihan ang estado ng inyong BP para makumpirma kung kayo ay may high blood pressure or hypertension. Masuri ang pagbabago ng inyong BP matapos simulan ang gamot para sa inyong hypertension at mamonitor ng palagian ang inyong BP sa mahabang panahon ng pag-follow up. Laging tandaan, nasa inyong mga kamay ang responsibilidad na ibigay ang wastong impormasyon sa inyong doktor. Sa inyong maingat at wastong pag-monitor ng inyong BP, ang inyong doktor ay mas magiging epektibo sa pagbigay ng karampatang lunas para makontrol ng maigi ang inyong high blood pressure. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.